Good morning mga ka-Green Thumb! Ayan! For today's vlog, magluluto naman tayo ng bistek na baboy. Ayan, meron tayo dito ang kalahating kilong liempo na hiniwa-hiwa ko na. At la, ibababad natin siya sa oyster sauce. Ayan, lagyan na natin siya ng oyster sauce. At uh, imamarinade natin siya kahit uh, isang oras lang. O kahit thirty minutes lang <laughs> dahil gutom na. Ayan, ibababad lang natin siya sa oyster sauce, pamintang durog, bell, uh, tsaka yung uh, bawang sibuyas. Siyempre, dapat maraming sibuyas. Ayan, nagkagayat na tayo ng bawang at sibuyas. At kalamansi! Hiniwa ko na nga po yung kalamansi. Biniyak ko lang yan sa gitna. At tiyaran, pinisa-pisa ko na. Kukuhanin natin yung kanyang katas, yung kanyang juice. Ayun, napisa ko na. At tatanggalan na lang natin ng buto. Ayan. Magic, natanggalan ko na ng buto at ilalagay na po natin sa ating uh, binabad na karne ng baboy. Ayan na. Atin munang halu-haluin. Lalagyan natin ng konting toyo at para mas malasa ang kanyang laman. Ayan, nakababad na. After one hour, pwede na natin siyang uh, isangkutsahin sa kawali na may mantika. Ayan, at naglagay na nga tayo ng mantika. At inihulog na rin po yung ating mga karne na hindi kasama yung katas niya. Pero kay, siguradong may kasama tong katas kasi nga ay uh, ibinabad siya. Kaya naman, uh, tatanggalin natin yung kanyang katas sa kawali. Paiigahin natin yan at sasangkutsahin para mas masarap ang bistek. Sasangkutsahin natin sa kaunting mantika at palalabasin natin yung kanyang sariling mantika. Ayan na nga, at atin na pong halu-haluin at takpan muna natin kung kinakailangan, kung meron pa kayong nakikitang sabaw, ating tatakpan, iigahin, tutuyuin, o ayan, pawawalain ng sabaw at tapos ay sasangkutsahin. Ayan, at nasangkutsa ko na po at nakita nyo naman, lumalabas na yung kanyang sariling mantika. At ayan, malapit na po siyang uh, maiga. Iga na siya. Actually, iga na siya dahil nagtututong na yung <laughs> kawali ko. Ayun. Dahil iga na siya, ayan, nagmantika na siya sa sarili niyang mantika. Inilagay na natin yung ating bawang. Gisa-gisa lang yan. At isusunod na rin po natin dyan yung uh, sibuyas. Konting sibuyas lang dahil mamaya natin ilalagay yung ibang sibuyas pag malapit na siyang maluto. Gisa-gisa lang yan. At sangkutsahin na yan lahat para bumango yung ating karne sa bawang at sibuyas. Ayun. At saka po natin ihuhulog yung kanyang uh, pinagbabaran sa kanya na uh, ano, sabaw na may kalamansi at toyo. Ayun. Ayun, matapos natin siyang gisa-gisahin, yung kanyang pinagbabara naman ay ihuhulog na natin dyan sa kanyang karne. Ayun. Kung mapapansin nyo, kokonti na lang siya. Ayan, dadagdagan na lang, lalabas yung kanyang katas pagka nilagyan natin siya ng konting tubig. At syempre, tatakpan muna natin siya para lumasa yung kanyang, uh, lumasa yung sabaw dun sa karne. Ayan, natin muna siyang tatakpan ng ilang minuto. Ayun. At lagyan po natin siya ng pampalasa. Siyempre, kailangan may pampalasa para masarap. Ito po yung Bistek kung tawagin dito sa... <laughs> Kung tawagin ko, ewan ko kung anong tawag nyo dito. Yung iba ang tawag dito ay pork steak. Ayan, inihulog ko na nga po yung uh, sibuyas dahil maluluto na. Sa palagay ko maluluto na. Kaya naman, hinulog ko na yung sibuyas at maya-maya lang ay pwede na tayong kumain dahil luto na yan. Napakasarap na bistik. Minsan masarap din yung ganitong luto. Hinahanap-hanap ko din yung ganitong luto. Kaya naman, aadobohin ko sana. Parang nasasawa naman ako sa adobo. Ayun, maiba naman. Kalamansi naman yung inano ko, sinama ko. At dahil nga maluluto na po to, pwede na tayo maghain at gutom na ang aking kasama sa bahay. Kaya naman ang aking nilutong ito ay tanghalian at aabutin pa po ito ng hapunan. Ayun, at nahango ko na nga po sa isang lalagyan. At kami nga po'y kakain na. Tara na po at kumain. Ayan for today's vlog. Thanks for watching. Bye-bye. See you in my next vlog. Babu. God bless us all. Bye.
Josephine Bauyon, Vlog kitang hairdresser. Gala kung.